Alam niyo po ba, ang tao, kahit anong gawin mong tulong, kahit ang magulang, kahit yung may tulong ng tulong sa anak nila, basta yung anak hindi siya nagbibigay sukli sa kanyang magulang, kahit hanggang sa pag-ubod-ubod na niya, hindi pa rin pala sapat yun para pagsilbihan tayo, di ba? Kahit utang na loob man lang na ikaw yung, sabihin na natin, ikaw yung nakinabang. Yun ay magbenta yung magulang mo ng lupa para ibili ng motor mo. Ilang beses yun. Ilang beses yun na bumili ka ng motor para sa iyong pangkabuhayan. Nagbenta ang magulang mo para lang sa motor mo, pambili. Instant na makabili ka ng motor, di ba? Tapos, hindi lang yan. Pinagawaan ka pa ng bahay na sinasabi mo, pinagawa ni ganito. Pero alam mo, maraming tao na nagsasabi. Pero siyempre, tahimik lang kami. Hayaan lang namin yun. Diba? Kasi ayaw namin yung pasamain yung loob ng matanda. Diba? Yung ganon. Tapos, ngayon na hindi na nakakalakad, may sakit na. Hindi lang yun na, mula nag-senior na, mula nag-senior, mula na tumatanggap ng pera galing sa senior. Alam mo. Tapos itong pinakahuli, ha, itong pinakahuli. Alam mo, awang-awa ako. Pero may pera naman ako eh. Sabi ko, hayaan mo na yun. Kaya kitang pakainin. Kahit kaya kitang suportahan. Sabi ko, habang malakas ako, susuportahan kita talaga. Pero alam mo, yung nagsawa ako din, nagsawa din ako. Ganun. Ngayon, stress na stress na, tinitingnan ko, Siya, malungkot siya ngayon kasi tinapon ang inaasahan niyang ginastusan niyang anak. Inaasahan niya na yun yung magsasalba sa kanya pag hindi na siya, pag wala na siyang pakinabang, o kung may sakit na siya, di ba? Tulad ngayon, klarong-klaro na ngayon, di ba? Kaya, sample yan. Sample yan sa tao, lalo sa mga tao, kung sino man ang nakakakita na nagbubulag-bulagan sa katotohanan, eh, ano, choice mo yan, di ba? Pero, okay lang. Kasi ang Diyos nandyan yan eh. May karma lagi yan. Alam mo, ang Diyos, alam mo yun, ang Diyos nandyan lang para panoorin tayong lahat kung ano yung ginagawa natin sa kapwa. Lalong-lalo na yung matatanda, malakas ang karma noon. Aminin natin yun. Kasi ako nga nung galit na galit ako na ipinagdasal ko. Pinagdasal ko siya sa galit. Nabalitaan ko may sakit na. Tapos, alam mo, yung sa galit ko, ipinagdasal ko yun. Na sabi ko, sana yung sakit na nararanasan ko, yung stress na nararanasan ko, ibalik sa kanya, ipunta sa kanya. Nangyari yun. Wala nga yung 3 buwan eh. Pagkaraan ng 3 buwan, nakita ko, may nagbabalita sa akin, ganito, ganito. Pero hindi ko yung pinapansin kasi balita nga lang. Kasi wala sa akin ang hindi ko talaga nakikita. Balita lang. Pero nung ano na, kailan lang yun? Nakita, nung ano na yun eh, basta, nung nandito na ako sa Maynila, sinend sa akin yung ano, kung ano na ang itsura. Sinend sa akin. Naawa din ako. Ako rin ang gumastos noon. Pero nagdasal din ako, sabi ko, "Patawad, hindi naman po ito yung," pero yung, alam mo yun, yung pagdasal ko, umiyak din ako kasi naawa din ako eh. Alam mo, hindi ko sasabihin lahat kasi, di ba, alam na ninyo yan, yung pinagsabihan ko isa-isa. Alam na ninyo yan.
Pero naglalabas lang ako ngayon na kung ano man yung nakikita niyo ngayon, na nakikita niyo o ano man, kung siguro naiintindihan niyo, naiintindihan ako ng nasa taas, ng nasa taas. Kasi nakikita ko rin yung aura ng mukha din ng ano ko. Hindi rin, yung may nagsisisi din siya na bakit yun ang pinagtuunan niya, bakit yun ang binuhusan niya, diba? Bakit yun yung inano niya. Pero wala na siyang magagawa eh. Wala na siyang magagawa. Pero pwede pa naman, may magagawa pa naman siya eh. Kaso nga lang, ang tagal na nun. Alam mo yun? Alam mo yun? Alam mo yung pag umuwi ako, tapos nakikita ko nag-aaway silang dalawa. Pero sabi ko, sana, pero matigas talaga siya, hindi siya nakikinig. Wala siyang pakialam. Natatandaan ko talaga yun. Kasi basta mga ilang buwan lang ako nag-stay doon. Wala talaga pakialam. Sana ngayon, maramdaman mo yun. Sana maisip mo yun. Kasi, alam niyo po ba, sa lahat ng bagay, hindi po natin pwedeng, si anak ko to, ito ang mabubuhay sa akin pag hindi na ako, ano, hindi. Ang totoong anak, ang mahal na mahal kang anak, hindi ka pagagastusin, ipapatabi sa'yo ang pera mo. Tulad noon, binigyan mo ako ng kalabaw. Sabi, sinumpa ko yun, sabi ko, itong pera hindi sa akin ito. Ipapagawa ko ito ng bahay ninyo. Diba? Umiyak ka pa nga sa harapan ko noon eh. Umiyak ka. Nakita ko yun, tumulo yung luha mo. Tapos yun, pinagawaan ko sa awa ng Diyos. Hanggang ngayon, nandiyan naman. Kaso, ikaw kasi, hindi naman po ako nagsisisi. Hindi naman kita sinisisi. Kasi ano mo yan eh, di ba? Wala akong magagawa kasi yan yung gusto mo eh. Kaya lang, kaunting ano naman, kaunting pakiramdam. Diba? Kung totoo yung tao na to na pinag-iimbakan mo ng pera mo, hindi yan tatanggapin. Sasabihin yan sa'yo, kukunin mo. Kasi Mo yan. Lahat ng tao kailangan ng pera. Hindi tayo lagi makakapagtrabaho. Hindi tayo lagi malakas. Yan lang. Siguro naman maiintindihan niyo ito kung bakit ako nagsasabi ng ganito. Sana karma na lang po, karma na lang po sa kanilang ibigay niyo. Kung talagang matigas po yung ulo nila, kung matigas po ang kanilang damdamin, karma na lang po sana ang iparamdam ninyo sa kanila. Huwag niyo po sila sana patawarin. Yan lang po yun. Sana po pakinggan po ako ulit tulad ng dati. Salamat po. Yan lang po ang hiling ko. Naaawa po ako.